Barangay Omega.
Smart ako.
Barangay Omega.
One shot tapos.
Barangay Omega.
Hi, ako nga pala si Patrick James B. Gailig, also known as E two Max, ang team captain ng Smart Omega M L. Uh, nagsimula akong maglaro sa professional league nung M P L Season three, way back twenty eighteen. So, five years na rin ako sa pro scene. Ang first team ko is Execration. Actually, tatlong team lang yung napasukan ko sa buong career ko. Execration, Archangel, tsaka Omega. Yan. Napunta ako ng Smart Omega noong taong twenty twenty-one after namin mag-champion ng M S C dahil yun yung start ng franchise league eh. So, wala kaming slot noon yung team ng Execration. So, nalipat kami sa Team Smart Omega, which is yung team ko pa rin ngayon. Yun yung kaya kami napunta dito. Ah, yung achievement ko sa career ko, syempre yung pin-, pinakamalaki na yung champion kami ng M L B B Southeast Asia Cup noong twenty twenty-one. Yan. Tapos, sa five years ko na career ko din is naging coach din ako nung M P L last season, season eleven, yan, ako yung nag-coach sa kanila. So ngayon, na nagbabalik player ulit tayo. Ah, favorite celebrity ko si ano, sa local, si Daniel Padilla, yan. Kasi ano eh, magaling siya umarte tsaka magan-, maangas yung vibes niya eh. Sa international naman, si Keanu Reeves yan kasi favorite ko yung mga movie niya eh. Favorite food, ang aking favorite food is Kusido. Yan. Sa mga hindi nakakaalam, ano yun, Bicol. Lutong Bicol siya. May sabaw tapos may isda. Ang favorite pro player ko si Pakbet. Kasi ano siya eh, nung prime niya talagang sikat na sikat siya. Paano ako napunta ng M L? Ang laro ko talaga before is Dota tsaka Heroes of Newerth. Naglaro rin ako. Pero yun nga, pinakaunang MOBA, Dota. Tapos nung college ako, parang yung mga ka-teammate ko ng LoL nun, hindi na sila naglalaro sa com shop. Wala na akong kalaro nun sa computer shop. So, ang ginawa ko, naglaro na lang din ako ng Mobile Legends. Tapos, dun sa Ops Gaming, syempre nakilala ko sila Zapno, yan, sila Pakbet, sila Jeff Cutie, yan, sila yung kumuha sa akin sa Execration. Sila yung nag-invite sa akin nun, season three.
Ang biggest challenge ko noon bago ako makapasok ng pro is sa perspective ko noon yung time, time eh. Kasi yun nga, nag-aaral ako, graduating student. Plus, nag-ano rin ako, nag sumali na rin ako ng team noon. So, nahirapan ako mag, ano, mag-balance ng oras. Message ko sa mga fans, maraming salamat sa pagsuporta sa team namin. Ah, thank you sa lahat ng ah, supporters na hindi nagsawang suportahan kami, manalo patalo, nandiyan kayo palagi para sa amin. Maraming salamat sa inyo. Sana suportahan niyo pa kami sa mga susunod naming laban. Tapos sa family ko, message ko sa family ko, maraming salamat din sa pag-support sa passion ko, sa career na tinahak ko. Thank you na lagi kayo nandyan, naka-guide sa akin. Sa mga teammates ko naman, yan, maraming salamat sa pagtitiwala, sa pagbigay sa akin ng, ah, ah, ng pagkakataong i-lead, i-lead kayo. Yan, maraming salamat sa tiwala sa akin. Yan. Sana sabay-sabay natin makuha yung ano, championship dito sa Smart Omega.